Alam mo ba na may isang sinaunang lihim na itinago sa loob ng libu-libong taon? Isang kaalaman na kayang baguhin ang iyong pananaw sa mundo. Si Hermes Trismegistus, pinagsamang anyo ni Hermes ng Greece at Thoth ng Ehipto. Itinuturing siyang tagapagdala ng mahiwagang karunungan tungkol sa uniberso at isipan. Isa sa kanyang pinakamahiwagang turo, as above, so below. Ibig sabihin, ang nangyayari sa labas ng ating mundo ay may epekto sa ating sariling buhay. Ayon sa Hermeticism, may pitong batas na gumagalaw sa ating mundo. Ang isip ay may kapangyarihan at ang bawat kilos ay may epekto. Ngunit bakit hindi natin ito alam? Dahil ba ito ay itinago upang sila lang ang makinabang? Anong tingin mo? Totoo ba ang mga lihim na ito o isa lang itong alamat? I-comment ang sagot mo at mag-subscribe para sa mas marami pang misteryo.